Good morning mga bok. four thirty A M Naliligo na si Kulangot. Papasok kasi. Maaga rin tayo yung area. Pagkatid ko sa kanya, diretso area na kasi after natin ng area, pupunta na tayo kay Warrior. Ako kasi papalit doon dahil may gagawing laboratory sa kanya. Kailangan ako kasama kasi papaliguan siya bago ng laboratory. Kaya after ko umeria, pupunta ako sa kanya. Tapos panggabi ako, ako magbabantay ng gabi. Tapos kinabukasan, bago ako pumasok, umeria, papalitan naman ako ng kuya niya. So ganun at ganun na lang din kung sino, hindi naman kami namimili kung sino available, ganyan ganyan. Kasi wag magmumukha kaming napipilitan nun, pero hindi ganun. Talagang merong, meron sa amin ng bakante, meron sa amin ng available. Kasi kailangan namin yun. Kailangan niyo, kailangan ng warrior namin yun. Hindi pwedeng nagtutulakan kung sino. Laging meron sa aming available. Ganun po yun. Ayan, si, si Kulangot gising na. Ay, tapos na magmaligo. Good morning ka. Good morning mga bok. Hindi man lang bumati, tulala pa.
Hmm. Hmm.
Kaya mga bok, hatid ko lang. Kasi kasi yung ko tuloy, hatid ko rin siya. Ingat sa lahat. Thank you.